Ito, kala ko dati lalaki dahil ganyan yung bulaklak niya. Pero nagbunga siya haba. Ang ganda. Tapos dito, bali tatlong puno nga lang po yan. Ito maraming bunga, malalaki na. Dami na rin nakuha. Panglaga na tayo. Ay, gumulang iba. So ayos lang yan, makapagbibinhi tayo. Ayan. Yan. Importante na papatubigan siya kahit na madamo. Pagka yan nilinis at napataba, biglang aarangkada yan.
Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
So yan, good morning. Good morning po at magandang buhay po sa inyo lahat. Bali, nandito nga po ako sa laon. Tinitignan ko yung mga tanim nating kwan dito. Ang lalaki na pala ng bunga ng papaya natin. Ayun. Ito, kala ko dati lalaki dahil ganyan yung bulaklak niya. Pero nagbunga siya haba. Ang ganda. Tapos dito, bali tatlong puno nga lang po yan. Ito maraming bunga, malalaki na. Yan. Kumuha si Mrs. kahapon, nilagay sa tinola. Kaya sabi ko, tingnan ko nga bukas. At ito isang ganda. Ito sigarilyas natin, ang daming binubunga. Ang daming nakukuha ni nanay dito. Si nanay kasi mahilig sa sigarilyas. So sabi niya, marami na daw siya nakukuha dito. May bunga daw doon, pitasin ko raw. Kaya pumunta ako. Masarap kaya ito, nilaga. You know, daming bunga. Masarap dito mga katongs, medyo mura lang. Hindi masarap yung matigas. Medyo magulang na.
Sarap na ito sa ano, laga lang. Wala, sardinas. Yun oh. Ito yung galing kila Sir Peter na binhi. Yung nalaglag dun sa gilid sa kalamansi. Ayan oh, native siya, maiksi lang eh. May sigarilyas kasi mahahaba. Ayan, dami nakuha oh. <laughs> Dinidilig-dilig ni nanay ito, kaya hindi siya nalalanta. Kasi lagi dito si nanay naglilinis dyan. Ang dami. <laughs> Oh. Ay, dami na nakuha. Panglaga na tayo. Ayan. Ay, gumulang ang iba. So ayos lang yan, mapagbibinhi tayo. Ayan oh. Ayan. Okay, pang binhi na tayo. Ito. Ayos lang din yung may mga gumugulang para may pang binhi. So yun mga katongs, sa may <laughs> nagsasabi, ang totoo po niyan, kung hindi ko po nakuha yung tumana na yon, at siguro nagtatanim ako dito. Dahil yun naman no talaga plano. Buhat nung tinamnan ko ito ng maaga, itong bukid, tinamnan ko ito ng maaga. Nakita niyo po, ayan oh. Berde pa yung mga karamihan na palay dito. Yun din ang isang kinaganda nung pinatamnan ito ng maaga ng amo ko. Sabi ko ayos yan, pagka ani, eh pwede kong taniman ng gulay. <clears throat> Yes. So yun nga, hanggang sa nagkuhan kami sa Tumana. Ngayon, ang plano ko talaga mga katongs, kung hindi ako doon sa Tumana, dito. Gusto ko rin sanang taniman to. Yan.
Ayan, si Mrs. tinanggal na nga po yung mga balag. Si Mrs. lang po ang nagtanggal ng mga balag doon yung sa sitaw. Kaya natin po wala na yung sitaw natin. Ang plano ko talaga, magtanim ako ng 1 kilong sitaw dito. Total may mga ilang bukawi naman na tayo. At bibili na lang ng konti siguro. Yung isang pitak na ito matatamnan na ng 1 kilong sitaw. Tapos yung iba, kalabasa, okra. So yun ang talagang plano nung una. Ang nangyari kasi, nagkaroon tayo ng opportunity na mapagtanim ng kalakihan doon sa Tumana. Kaya yan, hindi na natin to na tuloy. Gustong gusto ko talagang taniman to, kaya lang kung tataniman ko to at mapapabayaan lang din, eh sayang lang ang pagod. Kaya focus na lang po muna tayo dun sa Tumana. Kasi tulad nga, nag-aaral yung mga kasama kong mga bata, nag-aaral po ang karamihan. Si Wally at saka si Bato lang po ang hindi. Si Wally natapos na po yung high school. Si Bato tapos na rin ano. Tapos yung si Dingdong, si Latak nag-aaral. Si Wally mag-aaral yan sa susunod kasi iniintay lang matapos yung kuya niya, si Abu. Tapos yung iba, ayun, may mga trabaho. Si Greg nasa sa Makati, nag-construction. Si Tisoy bumibiyahe kasama ni Bentong. So yun po yung nangyari sa mga kasama ko, kaya hiwa-hiwalay muna kami. Ngayon, kuwan muna tayo dito, pas. Yan. Pagka nagawa naman na sa bukid, kunwari nag-araruhan na kasi tag-ulan na no, bandang July. Matagal sana natin ito magagamit kasi February na ngayon, February, March, April, May, June. Halos 5 buwan kasi July ang gawa dito pagpatak ng ulan. Paagusin na yung tubig nun. Yun nga, hindi tayo pwedeng magpabaya sa Tumana. Kaya doon muna tayo focus. Maganda ho sana may sarili rin ako dito. Kaya lang eh, hindi na ako kaya. Tulad niyan, kahit doon, kinakapos na rin kami. Kinagahol na kami. Kaya ang gusto kong, ang mangyayari mga katongs, kunin na natin to.
Dami oh. Ang mangyayari mga katongs, bukas or sa makalawa, doon na matutulog si Bato at si Wally. Para sa ganoon, maaga pa lang mapapaandar na yung patubig natin. Tulad niya kasi dito, hinahatid ko muna yung mga anak ko bago ako umalis. Kaya medyo tinatanghali tayo. Yung mga katongs, nandito na kami sa Tumana. Kasama ko si Wallet, si Ayan. Na bali, nagpahinga muna si Bato dahil namamaganay pa sa alipunga. Kahapon kasi nakita ko nung lumusong kami rito, hindi na ako napag-vlog eh. Lumusong kami tatlo ni Wally, ni Bato. Eh pagdating dito, nakita ko yung paa niya, namamagana pala sa alipunga. Mali sabi ko, amin na, ako na. Pataba na kayo, turuan mo si Tito Ayam ha. So kahapon, ginawa namin, niyari namin yung patubigin dito sa talong, dito sa side. Kaya nga ngayon, ito patutubigan ko habang nagpapataba sila. Pero natapos nilang patabaan to kahapon, yung dito sa may bungad na side yung sili. So ngayon, ito tatapusin nila yung kabila. Tapos yun, nagpataba na rin kami doon sa dulo, yung bagong tanim natin siling Taiwan. Tingnan yung mga talong natin mga katongso. May bunga na. Pero okay lang naman yan. Importante na papatubigan siya kahit na madamo. Pag kaya nilinis at napataba, biglang aarangkada yan. Mainam kasi sa talong yung kumbaga eh pinangangari lang muna. <laughs> Tapos bibiglain mo ng pataba. Tingnan dami ng sanga oh. Ayun oh, may bulak, may bunga. <laughs> Oh, bunga na po yan oh.
Ganda na. Maraming ganito. Kaya lang, may siyempre, gawa ng pagpapataba natin minsan hindi nagiging parehas. Medyo may kaya madalang lang yung maliliit. Pero pagka nagpataba kami, dilig muna para pumarehas. Pagka maliit yung puno, dadagdagan namin ng buhos. Dahil yan sanga oh. Tapos papatabaan pa natin ng D620 para magtuloy-tuloy. Ayan oh, ganun din yung isa. Pati po itong sili. Kaya lang madami na naman hayop. Ayan oh, may mga uod. Ito napataba nila kahapon, tingnan yung kaganda oh. Ay, sabi ko nga, papataba sila ngayon dito. Papatubig ako ngayon. Pagkayaring pataba nila, saglit lang naman to eh. Si Aya nang papalit sa akin magpatubig sa talong. Dire-diretso naman na kami dito sa talong. Mag-grass cutter ako. Pagkayari kong grass cutterin, gagambulan naman nila. Example naman ako ng paggambol. Kahit na may damo, basta makakayod lang yung sa puno. Okay, ayan, ganyan yung sinampol ko. Ginambulan ko to, okay naman. Gagambol nila naman, mabilis lang. Kung ito, nagambol nila wallet ni Bato, saglit lang. Ito rin talong. Ayan. Hinay-hinay lang, talagang ganoon ang trabaho. Ganda ng talong, oh. Pagka nagambulan pa yan. At nasubuan natin ng 1620. Nakadalawang pataba pa lang po ako rito, no? Pinataba ko rito, parehas urea. Una, binudburan ko ng konting urea 4 days after pagkatanim. Tapos 10 days binudburan ko ulit. So yan ang resulta. Ngayon 17 days na po ito. Okay naman yung laki niya. Sakto, mga 20 days. Bubudburan natin ng, ay didiligan natin ng 1620 na may halong fungicide. Ganda na yun. Diretso na yung kanyang arangkada.
Turuan ko muna itong dalawa. Si Wally kasi nagpataba dito kahapon kasi bato. Tuturo ko lang kung paano timpla sa pataba. Ito yung nilusaw namin nung isang araw. Konti pa lang <laughs> nagagawa, nababawas. Konti lang po ang maglagay ng pataba para hindi masobra yung halaman natin. Di baling madalas. Basta unti-unti lang. Ano mo yan? Bakit? Masakit? Asa yung isa? Yung blue? Ha? Ano yan? Yari naman ito, yung talong ang patatabaan. Masakit ba sa kamali? Ilusawin natin yung fungicide. Tsaka natin halo dito sa pataba. Para hindi na nila bukod tinitimplahan. Yan! Bitbitin mo nga yan, sir. Wala dyan. Huwag nang haluan na, hinaluan ko na to. Isang ganito, isang puno ano. Kahit ipakat mo sa puno ng ano para pumakat yung fungicide sa puno ng sili. May ilan-ilan pa rin nalalanta eh. Gawa ng bakterya nga. Kaya naman sila bugan ko ng Furadan yan, mawawala na rin. Ay, pantakal.
Sabi niya?
Ito. Ah. Isang ganito lang, isang timba. Ano mo na ito isa? May pantakal yan. Puro naman po yan, purong disease. Ay, ito yun naman yung binabad namin. Konting tubig lang hinalo, kaya malapot.
Yan. Nahingin na yung na. Ali. Papunta rito na. So ayan, papataba na sila. Tayo naman dito, papatubig. Nakakatuwa <laughs> malaman natin. Siguro 20 days pa lang buhat nung sinimulan namin tanim yung sili. Kaya nga pang 18 days ata yung talong.